Lilinawin ko lang po, na-impeach na si D.P. Sara. Yeah. Kaya ang panawagan natin, hindi impeach si Sara. Kasi na-impeach na siya yeah. ng House of Representatives. Inawana ng House of Representatives ang trabaho nila, yung paggawa ng Articles of Impeachment at yung pag-transmit sa Senado ng Articles of Impeachment. Ang bola ay nasa Senado na. Pero nakita naman natin sa mga nakaarang-araw kung anong mga pagpapalusot ang mga ginagawa ng ilan sa mga miyembro ng ating Senado. Nakaka, nakakagalit na parang ginagawa tayong tanga na hindi natin alam, hindi natin naiintindihan kung ano ang nakasulat sa konstitusyon. Malinaw ang utos ng konstitusyon litisin na si Sarah, si VP Sarah. Yung issue tungkol sa pwede pa ba? Kasi nga patapos na daw yung 19th Congress at susunod na yung 28th Congress. Pwede pa at least umpisahan nila. Ang panawagan natin, umpisahan na ang paglilitis. Matapos mayan o hindi, dito sa 19th Congress, dapat Pisahan na. At uumpisahan nito sa pamamagitan ng pagkukonvene mismo ng Senado bilang impeachment court. Manumpa sila bilang Senator Judges. Bago pa man gawin nila yung mga preliminary matters like issuance of the summons tsaka yung uh, pagpapasagot kay VP Sara as respondent tsaka yung pretrial, dapat manumpa muna kung pwede ngayong araw na, kung pwede ngayon na, yeah! o kaya at the latest sa so miyerkules, June 11, mag-convene na kayo, litisin nyo na si Vipi Sara. Tingnan nyo yung ebidensya. Hindi yung ganyan, grabe yung pagpapalusot nila. Sundan ko rin yung sinabi kanina ni Paeng, na yung tungkol nga dun sa sinasabing timeline, ni Senator Francis Tolentino. It is a joke. Ano yan eh? Lalong linoloko tayo eh. Inupuan nila ng halos apat na buwan. Tapos sisiksikin, sisiksikin nila yung proseso, yung proceedings. Imagine, bibigyan lang ng dalawang araw ang prosecution tsaka yung defense para magpresenta ng kanilang ebidensya. Ano yan? Kahit sino litigator, kung sino ang abogado ang tanungin nyo na sanay sa mga kaso, sa mga trial, hindi po yan reasonable. Pinipilit nila yung ganyang, ganyang schedule. Kasi nga, gusto nila yung, yung para bang matapos ka agad, para sa akin, nakakakaba eh. Kasi imagine two days lang. At to, sinasabi pa, dapat daw dalawa lang na articles of impeachment ang gawing subject ng trial, dinidiktahan yung ating prosecution. Dalawang araw, ano ba? Is Isa sigurong testigo lang ang pwedeng ipresenta sa dalawang araw. So yan ay malaking kalukuhan. linoloko na naman tayo. Yan ang tinatawag ko na recipe for railroading. Gusto siguro nilang i-railroad yan. Dahil nga, para makapag-ano kaagad sila, ng kanilang uh, hatol na siyempre ang tatargetin nila yung mga kumakambi kay Duterte ay yung acquittal. Ang, ang, ang panawagan natin ngayon, umpisahan na yung mga proseso. Matapos man yan o hindi, pwede pa po sa next Congress. Mali po yung mga interpretasyon nila Attorney Tolentino, nila, nila Senator sunod na kongreso. Maling mali po. So ngayon nakita natin dahil maraming grupo na yung nagsalita, nag-issue ng mga statements. Ayan, medyo tingnan natin kung anong gagawin na nila ngayon. They are already covering backing down. Ito nga ko hanggang Miyerkules po dapat ipatuloy-tuloy lang po ang pagkalampag natin sa Senado. Huling, ano na lang po, isigaw po natin, litisin, litisin na si Sara Duterte. Ngayon na. Litisin, litisin, litisin si Sara Duterte. Ngayon na. Maraming maraming salamat po. Hindi pa tayo magkakalasan mga kasama. Inaanyayahan muli ang mga kasamang nakasampa Please, ayusin ng command, bumaba, gumit na. Dito nasa hanay, atras ng kaonte. Tinatawagan lahat ng mga petitioners at nagsalita dito sa harap, tababa sa harap, yung kayang umakyat, umakyat po, bitbitin, pa, pakisuyo po, bitbitin itong marching uh, banner. Kanina, lahat ng nagsalita, kayang umakyat, sumampana sa entablado. Si Kiko, kaya niya pa yan. Joshua Mata, Rafaela, Justin, Aakyat, si Doc Gar, nagagalit sa akin. <laughs> Mga kasama, atras ng kaunti. Atras. Atras po kayo yung truck. Hindi ko kayang buhatin. Pasensya na. Atras, ang formasyon. Atras. Tayo kong taong ba? Hello, ayan. Duterte. Meron din po tayong special message sa isa pang classmate ni Senator Cheese. May mensahe po tayo kay Sen Francis Tolentino. Sabi kasi niya, sabi niya, bilisan na daw fast track, 19 days tapusin yung uh, impeachment trial kasi matapos na daw yung 19 Congress. Sorry po Senator Tolentino. Baka po kayo, hindi kayo makakatawid sa 20th Congress, pero sisiguraduhin natin. tuloy po ang ating laban at dapat tuloy-tuloy din ang ating panalo. Dahil sabi nga po namin sa bayan, pagmahal mo at mahal natin ang bayan, sisiguraduhin nating mananalo ang taong bayan sa laban na ito. speaker natin <makes> Oh <noise>